Guys, gising lang. So, magluto po tayo ng langgonisa and langgonisa. Langgonisang dila, saka isang langgonisang skinless. So, challenging na naman. Ang bango na naman na ito. Kung maging sunog to. Yun. Ayun. So, yan guys. Morning. Kakabit po kami ng tent.
Tulog na tayo.
Ano, kailangan ng tulog na tao. Ina guys.
Dun ko.
Okay. Ibang dating. Sa kabilog. Uy, gogi. <laughs> Ako si kabilog. Ako si kabilog dun ah. Video-video mo kabilog dahil wala naman siguro yung ano eh.
May taas mo yun.
Yan. Video mo sila. Pakita mo yung ano, dating. Ano gulo yun yan. Okay na yan. Sundan mo, sundan mo. Yan. Sundan mo na yung ginagawa. Ikaw ba si Kabilog? Ito mo na pre. Ikaw ba si Kabilog?
Hindi si Bilog.
Ha?
Yung.
Yun mga kapures. So congrats sa akin kanina, nag-set up kami kanina ng tent. Um, mahirap siya kasi medyo malaki, pero nagtulong-tulong kaming anim. Nagawa naman namin ng paraan. So yun, okay na ang ano, steam foodies namin soon. So Perlin, shoutout daw kay Perlin. So alas nuwebe na ano. So five days na akong ano, di kumakain. Congrats sa akin. five days na lang kakain. So yun guys, salamat ulit sa mga nakasubaybay doon sa seven days challenge natin. So sa mga gusto mag-fasting, mga tips gusto nyong makuha sa akin. So una, dalawang araw is talagang ayaw ka. Sa pangatlong araw hanggang apat, medyo masasanay ka na. Itong panglimang araw ko, is nararamdaman ko lang ay may slight na gutom, pero hindi na nung una, pangalawang araw ko. Kaya na. So may two days pa ako. So yun lang. Peace mga kapures.